Uh, natatanggal tayo ng brake shoe ng uh, Xpanders. Yun oh, saglit lang oh. Ngayon, yan, gagalaw-galaw. Oh, yun yan. <laughs> Kamay ah, ano?
Hmm.
Hmm? Tama ka dyan. Anong diskarte?
Ayaw, idol.
Ito yan.
Ay, muntik nang lumabas, idol.
Pag lumabas yan, yung blade. Yun ah.
Ay, siya. Yung tanggal, idol.
Yung palitan natin ng brake shoe. Meron akong kwan dyan, eh. Brush ah.
Hmm?
Brush ko kanina dyan. Ay, ito na lang pala. Ay, punas-punas na lang.
O, punasan ko na lang, idol.
Sige. Nalinis naman na kanina.
Natubigan naman na yan. Hindi lang naabot ng brush yan.
Huwag ipasok yung isara niyo. Sige dito.
Ano?
Yan, ganyan.
Aray ko.
Maganda ka tutumba script mo, eh. Kusang lumuluwag. Yan, pupukin ng patayo. Diba? Hindi nila alam yan, idol. Hindi ko tinuturo sa kanila eh. Magagaling yung mga yun eh.
Yan yung bago. Yan. Yung baliktaran niya, nailagay na namin yun sa kabila. Diba? Saglit lang tanggalin. Basta marunong lang kayong mag... You know, papatagin niya pa yun. Ay, doon, ang maganda doon, yung pinatag na yun. Yung ulo mo. Ito mga kaibigan, kanya-kanyang diskarte yan. Kung yung diskarte niya mas maganda, di, yun ang gawin nyo. Ito namin, ito yung pinakamagandang diskarte. Yan ang ginagawa namin. Okay na. Original naman yung ilalagay natin, akin abono.
Okay na po, no?
Hmm.
Ayun.
Baka may flash kayo dyan, mag-donate naman kayo sa amin. Wala kaming flash. <laughs> Yun ang kinatamaran na kunin yung flash. Ano? Okay. O, ilalagay niya na yan. Hindi pa niya nabubuo.
Di ba?
<laughs> Ay, kala ko ilalagay.
Joke-joke lang yun eh.
Cross check ko lang ba yan? Hmm. Saan yung grasa natin?
Sa kabila ata, idol.
Kukunin ko. Unggoy, wala dito.
Ah, dyan?
Hmm. Sa ilalim yun.
Ayun oh.
Ayun, sa ilalim. Nagugutom na rin ako ah. Parang ko lang kumain ng grasa. <clears throat> Kanya-kanyang na dito. Ano yun? Kanya-kanyang troubleshoot. Para makita nyo naman na nililinisan namin. Sa video lang yan namin nililinisan. Pag wala ng video, eh, wala na, wala na.
Pag sa personal, wala na po yan. Lalo pag sa labas.
Oo, lalo sa labas, wala na. Hindi na namin nililinisan. Pahala nyo naman. Ganito lang sa video kasi video lang kami. Bakit ba? Hmm. Sa video lang kami malinis. Baka sasabihin nyo, madumi. Andun na si Master, dumating.
Master, oo nga.
Iwanan natin mamaya. Mag-broadcast tayo para wala siya matanong. Tanong ng tanong, di naman ito.
Talong ng talong, no?
Ayan, yung diskarte namin na to is para sa amin lang to. Kung gusto nyo gayahin, nasa inyo yan. Kung ayaw nyo naman, eh, nasa inyo rin yan. Yan, ikakabit na dito para hindi na sisikwa. Alam nyo ba yung sikwati? Sikwati. Yan. Op, yan. Lagay na. Hindi na magpapakahirap yung puso nyo na magsikwa sa likod. O, ha? Ingatan nyo lang, baka lumabas naman yung puso nito. Nakikihawak na rin ako kasi cameraman lang naman talaga yung sinahod ko dito eh. Ay! Yung buto no, yung sa baba doon. Maliit. Yan, uh, bago nyo ila, ilagay doon, oh, yan. Hmm. Kasimple. Na uh, very magandang techniques. Ah. Kita nyo. Lagyan natin pala ng kanang ilaw para ano. Lagyan na ng lock. Cross check. <laughs>
Tama. Plastic.
Hindi nila ako matawag mag cross check. Ayoko. Kung nagto-trouble ka na, tapos pa cross checkin ka pa. No. Kalimutan mo na, nandun ka na sa bungad sa katutrouble mo eh. Tapos magko-cross checkin ka pa. Ay, gawain na ng mga senior yan eh. Lagyan ng vice grip para kumapit yung puso. Yung technique namin dito para tumagal yung trabaho ay para bumilis. Ah, na kayo magtulak kayo kung gusto nyo.
Di ba, idol, masama yun?
Ba bawal yun. Yung tulak.
Nahuli yun, di ba?
Hmm. Kaya naman na mag-isang tao to eh. Huwag lang yung tamad eh.
Ay, di magsentro, idol.
Salamin ka na yata eh. Medyo paduling-duling.
Medyo malabo na, idol.
Parang paduling-duling ka na idol eh.
Huli. Balik ko eh.
<laughs> Mali yung mga pwesto ng butas. Ay, lalak na, okay na. Maglalagay na lang din ng kan, yung tinanggal niya rin kanina huli. Yan nakalagay yan. Baliktad to maglagay. Simula sa baba pa pa. Oh, sabi na, dyan ko nakikita yung kamay na kan, may butas eh. You know? Na.
Ba't magkalayo, idol?
Ah.
Sumabit sa likod.
Ah.
<laughs> Sumabit sa likod. Hmm.
Hmm. Hmm.
Kala mo ah.
Titignan nyo rin yung mga ginagawa nyo kung may hindi nakapasok. Okay naman, nakapasok naman siya. Kasi may baon.
Idol.
Lilinisan natin ngayon, dodoble linis tayo. Hindi, sa video lang to. Hindi naman to totoo, totoo to eh. Sa video lang na.
Pag sa personal law, wala na yan.
Hmm. Wala naman na yan, hindi naman namin ginagawa sa personal. So, kung lang, sa video lang talaga yan. Oh. Okay. Mas pupunasan din namin na maduming basahan. Kita niyo yan? Ginawa namin. Eh, mahal ang basahan ngayon. Oh. Sabi mo, limang piso yung basahan. Oh. Para magsusiomay kanin na lang ako. Ah. Hindi na ako kakain sa... Kumain ako kanina eh. Pero... Ito naman, pag nagpalit ka ng brake shoe, kahit di naman na kayo mag, mag-blade. Mag, mag-blade ng kan.
Basta hindi ito lumabas to.
Ah. Uh, so, di lumabas yung kan. Yung tatanong sa akin, pag nagpalit ka ba ng brake shoe, kailangan mo ba mag-blade? Hindi na. Eh, hindi naman lumabas yung kan. Bearing. Yun oh, parang maganda na yan ah.
Hindi pa sa'yo, idol.
Pupukpuk, ah, ah. Isabit pa? Ay, ano? Kulang pa? Sige, pukpuk mo na lang ganyan. Kulang pa nga. Ikot. Ang dami ikot ah.
Ay, willing pa idol.
<laughs> Freewheeling, tanggal.
Malayo pa.
Sa malakas na pukpok para lumabas.
Wala idol.
Yun, oh.
Masikip siya rito.
Ano yung martilyo natin? Yun ang martilyo namin, oh. Wala kami pambili martilyo, eh. Martilyo, ewan.
Ewan.
Oh. Hugutin ulit namin yan. Yan. Karate Kids yan dati, kaya ganun siya gumalaw. Yan pala. Ayan, left and right. Yan, mga kung na lang yan. Konti-konting adjust na lang yan. Pero, so, test na natin yun. Tingnan mo yung adjust niya. Parang gano'n. Para wala nang tanggalan yun. Oh, sakto lang, oh. Yun, oh. Tapos pag, ayun! Adjust na yan, okay na yan. Idol. Oh. May, mahirap siya ipasok pero pagdating sa dulo, freewheeling, okay na.
Okay na to?
Oh, okay na yan. Oh, parang freewheeling pa nga eh. Pahugot mo pa ba?
Ah.
Oh, konti pa. Mga tatlo pa yan, siguro. Mahirap kasi pag puro kan, wag maluwag, uh, medyo malayo yung handbrake, saka yung preno malayo din. Ayun, makapit na. Hindi na nagbabago. Ganun, uy, sige pa.
Uy, layo.
Ayun kaya, kaya nagbabago yan, nagpapantay yung brake shoe. Saka yun, mapantay. Kasi pag hinuhugot to, nawawala sa align.
Ay, di. Hindi napansin niya.
Nakakatakot naman. Napansin, ba't mo napansin? Biyak. Nasaan?
Hmm.
Ito, biyak siya. Pero wala sa loob. Tignan mo nga.
Wala.
O, kung wala naman sa loob, hindi naman natatagas. Sa labas lang. Pero kung mo na rin, sa may-ari kung gusto niyo palitan.
Ah.
Ha? Andiyan ba yung may-ari?
Wala. Pero pinakotationan ko na.
Wala. Sige.
Pero ito, sabihin ko na lang.
Oo. Pero okay na yun, idol. Pero willing pa ba? Iniikot na. Eh, medyo mahirap kasi mag-adjust, magtiyaga kayo. Hindi yung pag na. Oy!
Ano?
Parang pre-wheeling to.
Di pa. Ay, sumasabit na yan.
Sumasabit na ba?
Ah.
Subukan mo handbrake kung ganun yung handbrake niya. Okay.
Ni.
Tingnan natin.
Kabila. Nakakabit naman kabila, no?
Oo, oh, hindi na natin tinanggal yun.
Iya, bitaw ko, tapos para kuhan, malaman natin. Sige nga, ikutin mo nga ulit doon. <clears throat>
Sabit na, idol.
Okay na, sige na.
Kailangan click na ba, idol?
one, two, three, four, five. Oh, lima, click na. Oh, anim, sakto na to. Pag malakas-lakas ka, pito. Okay na.